Sadyang may kaparaanan ng ating creator kung papaano niya pinanatili ang ating kalikasan. Sa episode na ito, ipapakita ko sa inyo ang isang halimbawa. Tara, samahan niyo kami ng team ng Kasama ng Kalikasan. Bukang bibig na ngayon dito sa Quezon at kalapit lalawigan ang Mother's Wonderland. Isang bagong pasyalan na matatagpuan sa Barangay Kalumpang, Tayabas City na kapag nabisita mo ay mag enjoy ka sa napakaraming activities. Busog din ang iyong mata sa magaganda at nakakamanghang kapaligirang pinangangalagaan dito. Hindi mo nga aakalain na pwede palang madevelop ang isang lugar na hindi nasasakripisyo ang likas na kagandahan at pagkanaturalisa. Maniwala kayo at hindi, nabuo ang Mother's Wonderland na masasabing hindi rin mula sa isang pagpaplano manapay tila sa natural din na paraan. At ito ay nagmula sa isang pamilya na masasabing mapagmahal at mapagmalasakit sa halaman at kapaligiran. Sa kwento sa amin ni Carla Inverga Moreno, isa sa Board of Director ng Mother's Wonderland, lola niya ang pinagmula ng lahat mula sa pagkakabuo ng pangalan at konsepto ng pasyalan.
So, bakit Mother's Wonderland? So, number one talaga niyan, iniaalay namin to para sa lola namin. So, yung lola ko kasi mahilig magtanim, literal na housewife siya. Mahilig magluto. Siya yung housewife na nakapagpatapos ng 8 anak. Yung lolo ko, teacher. Gusto niya laging nagbabanding yung family namin. So, kaya ginawa namin to kasi nung nasa deathbed siya, sabi niya sa amin, gusto ko kahit wala na ako, lagi kayong magkakasama. Ito namang Mother's Wonderland, ginawa to noon, hindi naman namin pinlano na i-open siya sa public. So, dumami na lang ng dumami yung nagagawa. Inopen namin sa public para hindi lang din kami yung nakaka-experience ng masarap na hangin. Kasi iba yung energy na binibigay ng mga puno eh, di ba? Tapos, parang at the same time, si Mother Gaia kasi, siya yung mother of all nature. So, swak na swak siya sa Mother's Wonderland na puro puno at maganda yung atmosphere.
Sa pagpasok mo pa lang dito, makikita mo na ang maingat na pag-aalaga sa mga halaman at puno na nasa area na dinevelop na pasyalan, lalo na sa Gat Gubat.
So ito, dati, itong Gat Gubat, super makalat dito. So wala naman kaming masyadong inalis or nilagay or binago. So, naglagay lang tayong coffee shop, Japanese pavilion. Pero yung mga puno na yan, nandyan na talaga sila. Dinagdagan pa namin. Tapos nilinis lang din. Ano eh, passion talaga namin ang halaman. Lumaki kami lahat sa family namin na sa bakuran, may mga orchids. Kaya lumaki kami na nakakaintindi kami ng mga halaman. Kaya kung ano man ang naging itsura nito, hindi kami nahirapan kasi nga parang when you love what you are doing, hindi mo nararamdaman na nagtatrabaho ka.
Ayon sa mga staff ng theme park, ito ngayon ang isa sa umano'y binabalik-balikan ng kanilang mga bisita.
Parang sa kanila po, bagong-bago po itong aming theme park since ito po puro kalikasan nga po yung kanilang nakikita. So amaze na amaze po sila. Yan ganda po ng ating kalikasan. Ayan po ay natural at saka po yan po ay pinreserve po talaga ng Mother's Wonderland para po ipakita sa kanila kung gaano kaganda ang ating kalikasan.
Marami po kasi tayong mga tourist po na from cities po. So pag pumupunta po sila dito, mostly po, yun po talaga yung goal nila, yung nature po. And ito pong specific place na po to, yung Gatgubat po.
Isa pa rin sa kakaiba na nagugustuhan ng mga nagtutungo dito ang Balik Tanaw Cultural Shows na isang paraan ng Mother's Wonderland para muli mong ma-experience ang Filipino culture.
Yung show po natin na nagaganap po tuwing 2:30 p.m., yun po ay tinatawag nating Balik Tanaw Cultural Show. So pinapakita po natin siya sa mga guests natin na medyo nakakalimot na po sa nakaraan natin, sa nakasanayan po ng ating mga magulang, ganun po.
Ang gusto namin, yung hindi natin makakalimutan yung traditional na Pilipino. At saka gusto natin, pag yung guest pumunta dito, hindi lang basta nag-enjoy, may natutunan sila. Malamang yung mga kabataan ngayon, hindi na nila alam ang harana.
Kasi po, ngayon po yung mga kabataan po is madalas puro gadgets na. So, ngayon po, inaano po namin sa kanila para makita nila yung Balik Tanaw Show kung gaano kaganda po ang ating kultura.
Dahil nasa Quezon po tayo, so gusto din natin na hindi makalimutan ang mga tradisyonal na ginagawa dito sa atin. At pati na rin sa Pilipinas. So gusto natin iparamdam sa mga bibisita sa atin dito kung anong meron sa Quezon.
Ang paulit-ulit na pagbalik ng mga guest ang indikasyon na nagugustuhan ang mga activities ng theme park na nais pang dagdagan upang mas lalong makapagbigay ng total satisfaction, lalo na sa mga balikbayan. Kahit pa nga sadyang ang pagmantina nito ay isang malaki ng hamon sa pamunuan at mga staff.
So pagdating sa maintenance, isa yan kasi sa happy guest eh, di ba? Kunyari, nakita ka na medyo may nabubulok na or luma ng tignan, hindi natin ma-achieve ang happy guest. Ang gusto natin, ang mga guest, laging maganda yung nakikita. Mga balikbayan, Maraming foreigners na pumupunta dito. Masayang masaya sila. Sinasabi nga nila na nakapunta na daw sila ng Disneyland, Universal Studios, pero iba daw talaga dito sa Mother's Wonderland. So, I think we have 3,000 to 8,000 kinds of plants dito. Lalagyan namin ng mga pangalan yung mga plants. Tapos, pwede din nilang pasyalan. Tapos, ang kasunod pa din namin na pinaplano, magbebenta tayo ng seedlings para din yung mga magagandang nakikita nila na plants dito, matatry din nilang ilagay sa bahay nila. We encourage talaga the people to plant trees. When is the best time to plant trees? Diba? Now.
Naway marami nga kayong mahawa ng gawing mapag-alaga at mapagpahalaga sa kalikasan. At sana'y magising naman ang mga taong walang pakundangan kung sumira.
Oh, actually, pinag-uusapan namin yung isa kong pinsan. Sabi niya, alam mo ba pag may pinuputol na puno, naiiyak talaga ako, sabi niya. So, masakit, no? Kung kasi hindi naman lahat ng tao eh pare-parehas. So, we will educate them importance ng nature, kung ano yung positive na naibigay nila sa atin. So, i-educate natin ang mga tao na pag minahal mo ang nature, babalikan ka nila, proprotektahan ka nila para sa mga calamities. Siguro hanggat nabubuhay ang buong ninuno at angkan namin, masayang masaya kami na nakakapagpasaya kami ng mga guests. So, I am inviting all of you to come here and visit po Mother's Wonderland in Kalumpang, Tayabas City. Sa Quezon po ito. Halina po at i-experience nyo ang Mother's Wonderland. Dito po, matatanggal ang stress nyo at uuwi kayong masayang masaya. I promise you that.
Isang simpleng imbitasyon ang panghuling mensahe sa atin ni Carla, ngunit makabuluhan ito at silbi rin itong paalala na sabay-sabay nating alagaan ang bakuran nating lahat, ang daigdig. Sabi nga ni Miss Carla, kahit na kukunti lang ang ating nagagawa sa pangalaga ng kalikasan, malaki rin ang magiging impact nito kung tayo ay magkakasama. Kaya tayo na mga kasama ng kalikasan, sama-sama po tayo. Mula dito sa Mother's Wonderland, kasama si Jay Lim at Danny Ordonez, ako si Randy Remontigue, at ito ang Sagip Kapaligiran.